Hi! I'm back! Ayan, mag-ano na tayo guys. Ng banana. Banana manaw. So, yan. Check natin ng konti. Lagay ko na kaya siya diretso dito sa lalagyan. Yan, ang laki. Lagay na natin guys para hindi na doble-doble na yung lagay.
Hello? Hello?
Opo.
Oo.
Hello po, naalala po. Saan po kayo banda dito, ma'am?
Sa 6 Dalanghita.
6 Dalanghita. Alam mo ano lang po ba yan?
Champaka?
Opo, nandito po ako sa Champaka eh.
Hindi, papasok ka pa, pag galing ka sa may hospital, papasok ka sa bandang Eskinita, yung sa right side. Kasi corner yun eh, corner Dalanghita. Corner Champaka.
Dalanghita?
Oo, 6 Dalanghita. Iyan na siya.
Ano yun, Lazada?
Hindi yung ano, yung nag-order akong fruits, di ba?
Oh! More fruits! Tingnan natin kung ano yung mga in-order niya, guys. Tama-tama. O, diba? Dali lang naman tong ano,
It's over now.
balatan. Pagsaging. Ayan. Medyo damihan natin ng konti. Iwanan ko lang mga 4 na saging. Then the rest, I'll cook it.
Hello? Ah, wait lang, lalabas ako.
O, diba?
Dapat sa 6 Dalanghita. Lalabas ako.
Ay. Wait lang ah, lalabas na ako.
Ayan, I'm done na. So now, ang gagawin ko is mag ano ako ng anuhin ko na yung gata. Pero first, let me wash the ano muna, kawali. Kasi, hindi pa nahugasan ng kawali. Bakit ko hugasan ng kawali? Anong connect? Diba? May magtanong kayo, anong connect? Hindi gagamitin ko siya for ano, para dun sa
Ibabad ka na oh.
yung mag-aano ako ng gata, diba? So, kailangan ko to. Tinago na kasi ng pinsan ko yung steam. Kasi,
Uy, ang mga basura, di mo lang ipagbagsak ito sa panot kasi nga, tiga ano, tayangaw. Kung di mo siya may katalbong, di mo na ipagbutang doon.
hindi ko naman siya ilalagay dyan.
Hindi mo na siya ibang, pero italbong mo. Look at that. Oh. <laughs> Ito yung muskat oh. Lalaki. Butang ta na lang sa ref.
Parang meron pa. Ginamit kasi ito pang pagprito. So, anuhin ko lang to.
Kadi, buta, diretso ta na ibutang sa ref.
Saglit lang guys, kunin ko yung coconut. Ayan. Dito ng coconut.
Butang, butang, butang na yan, Tina, oh. Wait, pwede rin palang idinalang muna. Handa lang talaga butangan yung ano, yung grapes na usad.
Yan. Lagay natin ito dyan.
Kadi, diretso ta na lang sa ref. Mas okay daw yung blueberry kapag nasa freezer.
Pwede hugasan mo na lang, Tina. Tapos pwede tayong the persimmon.
Tingnan natin kung ano yung mga binili niya.
Para na rin tayong nasa Korea.
Bago tayo mag-ano. Meron siyang persimmon na nabili. Ayan ang persimmon. And then merong grapes. Grapes. Ano pa yung nabili mo?
Nasa ref.
Ilagay niya na pala sa ref. Pero hindi pa yun na nahugasan, guys.
Grapes, saka
Hugasan na lang later. Ayan o. Green na grapes to.
blueberry. Muscat grapes.
Muscat grapes. Wow, ngayon ko lang yan na narinig.
Hugasan mo yung ano, yung red na ano.
Ayan ito oh, yung strawberry apple. Ayan. Hugasan din yan. And then meron siyang biniling. Ibang klase to. Iba yung ano niya. Yung nag-produce nito. Blueberries. Ayan. Let's go back sa ating pag ano nitong ano gata. <laughs> May commercial lang ng konti. Ayan. Ayan. Baka malagyan ng buhok. Let's be clean. Ayan. Medyo mataas kasi guys tong ano na tong kitchen area, kaya medyo naka ano na ako. Ang tawag dito sa Bicol is nakakintig. Yung nakataas na yung ano ng mga paa ko habang nagaganito. Yan. Meron kami kasi kaming inverter, kaya lang hindi gumagana yung ibang gamit namin dun sa ano. Yung gumagana lang, isa lang ang gumagana dyan. Yung sobrang nipis na parang mini hot pot na ano. Yun lang ang gumagana. Kaya hindi rin siya pwede sa mga ganito. Patipid sana tayo ng gas.
Ayan. And then, ilagay na natin ito dito. Konti na lang. Kasi medyo madami na. Kalahati lang sigurong water. And then, all done na tayo. Ayan. Yun. Kailangan yung force mo talaga. <laughs> Bigay na bigay.
Alin?
Yun. Okay, done. Done, dararan. Okay. And then, kunin lang natin yung takip. Ilagay natin to sa plastic para walang kalat. Ayan. Dahil nalagay na natin sa lalagyan, ito na natin siya itapon.
All done. Let's punas here kasi medyo basa dito sa area na to. Ayun. Okay na. And then let's get the cover. And then now we're ready. Kukuha lang ako ng konting salt. The salt is here. Konti lang. Ayan. Just for the taste. Then let's cover it. And then let's pin the gas. Ayun. Okay, all set. Naano na natin guys. Ayan na. Ayan na siya. Wait na lang natin yan ha. Kumulo! Bye guys! Papakita ko sa inyo mamaya pagluto na siya. Ayan, naamoy ko na guys na mukhang luto na siya. Tingnan natin. Ooh! Kumukulo-kulo na siya. Ayun o. Nakikita nyo, may nagmamantika na siya guys. Ang sarap na yan. Yummy. Sarap yan sa kape. Ayan. Turn off ko yan maya-maya. And yan. Kuha lang ako. Ayan, tingnan nyo naman nagmamantika siya. Tingnan nyo yung bowl ko.
Best Actress Full-Length Feature category.
Oops. Every drop counts. Ooh. Ayan. Tirahan natin ang ating pinsan. Baka maghanap. Ayan na. Time to eat. Let's try that one. Ay, that's my coffee. And then, let me taste it.
Kung saan ating pong bibisitahin ang bagong bahay ng komedyanteng si Pokwang. Kaya, halika na.
Tatawid tayo. Knock, knock. Hello. <laughs> Hi! Hello there! <laughs> Wow! So pretty naman! How are you, Malia?
<laughs> Hello, welcome pa po.
How are you? Hello.
Kumusta kayo?
Ganda naman ng bahay mo.
Very ano, no, homey-homey lang.
Oo. Hello there.
Sige, tatas ko muna yung kukuting niya.
Hello! Malia. Okay, where are we now, Malia?
Kaya pag ready na yung ano ha, tatas muna po.
We are in my house and I'm gonna tour you.
Uh-huh. All right, let's go.
Sige.
Ang sarap.
Oo, dito tayo, dito nangyayari ang mga chikahan, Bumblebee.
Mm-hmm.
Ito, yan, dito ang mga chikahan Bumblebee.
Wow.
Tapos, ano pa ba?
Ito yung saging.
Dito sa sala, ayan.
Tingnan nyo naman, medyo ano pa siya.
Dito kami kumakain.
Ang ganda ng dining.
<laughs> Oo, dito yung mga chismisan.
Hindi siya tutong.
Ah.
Pag may mga bisita ka, mga friendship,
Anong tawag doon?
<laughs> Anong naririnig kong tunog na yan?
chismisan galore. Oh, nilagay ko dyan sa ano, sayang kasi space.
Ah.
So, nilagyan ko na rin dyan ng tawag dyan, para may oo, relaxing sa tenga.
Pampaswerte. Oo. At saka, yun ano daw, maganda raw yan sa ano, sa bahay para at least hindi
Ito yung masarap na part.
May energy.
titirahan ng mga masasamang espiritu.
Bye guys!
Langgana.
Ayan.
O, ito, pagpagod ka na, ha? Pagpagod.